Mga ka-Express, kung naghahanap kayo ng kwentong hindi lang basta sports update, kundi isang kwentong puno ng intensyon, puso at matinding paghahanda, then this is it. Ang Gilas Pilipinas ay muling babalik sa FIBA Asia Cup, pero hindi ito yung karaniwang pagbabalik na palagi nating inaasahan. Hindi lang ito tungkol sa lineup, hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng star players, ito ay pagbabalik ng isang matagal nang inaasam-asam ng mga maraming fans. Ang pagbabalik ng matinding depensa na siyang magpapaalalang ang Gilas ay hindi lang basta team, isa itong galaw ng buong bayan, isang tunog ng paninindigan sa international stage. Habang papalapit na ang torneo, marami ang nakatutok sa kung gaano kalalim ang rotation ng Gilas. May mga nagsasabi na si Justin Brownlee ang magiging susi at walang duda. Siya ay isang halimaw sa scoring. At meron ding naniniwala na sina Kai Sotto at June Mar Fajardo ang magiging pader sa ilalim, ang tambalang magpapahirap sa mga kalaban sa loob. Pero kung titingnan natin ang galaw ni Coach Tim Cone at kung paano siya bumuo ng mga championship teams sa kanyang matagal ng karera sa P B A at international tournaments, isa lang ang siguradong makikita nating pattern: defense first mentality. Hindi siya umaasa lang sa shooting o sa flashy offense, kundi sa disiplina, effort at sistemang depensahan. Bakit ganito kaimportante ang depensa para kay Coach Tim? Well, simple lang. Dahil sa basketball, offense can win games, but defense wins championships. Kung babalikan natin ang mga huling panalo ng Gilas, tulad ng makasaysayang gold medal sa Asian Games o ang upset win natin laban sa powerhouse team ng Latvia sa Olympic qualifying tournament, makikita natin na hindi lang puro opensa ang naging puhunan. Doon natin nasaksihan ang tinatawag na suffocating defense na tatak Tim Cone. Rotation defense, trap sa corner, help defense na sabay-sabay, lahat yan coordinated at disiplinado. Hindi lang basta effort, kundi effort na may direksyon at sistema. Pero hindi natin pwedeng iwasan ang katotohanan na sa huling qualifying window, natalo ang Gilas. At oo, maraming fans ang nadismaya, maraming bumitaw, maraming nagtanong kung tama pa ba ang direksyon. Pero tayo dito mga ka-Express, hindi tayo nawala ng tiwala. Dahil kahit talo ang Gilas sa score, may kulang tayong nakita sa kanilang laro. At yon ay ang tatak depensa ni Coach Tim.
Wala ang crisp rotation, wala ang help defense, wala ang effort sa closeouts. At ang rason? Hindi ito kakulangan sa galing ni Coach Tim. Sa totoo lang, halatang pagod ang team. Galing biyahe, kulang sa pahinga, hilaw ang chemistry. At ang depensang sistemang tulad ng kay Coach Tim, kapag kulang sa energy ang players, hindi talaga gagana ang buong sistema. Kaya hindi ko itinuturing na failure ang window na yon, kundi wake-up call, panibagong simula. At ngayon, sa pagharap muli ng Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup, ibang kwento na to. Ibang kondisyon, mas handa, mas buo, mas gigil, at higit sa lahat, mas malalim ang rotation lalo na sa depensa. At dito papasok ang dalawang pangalan na unti-unti nang gumugulat sa buong basketball world, Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Si Carl ay isa sa pinakamainit na players ngayon sa Korea. Kasalukuyan siyang naglalaro sa K B L Finals at may posibilidad na siya ang unang Pinoy na magiging Finals M V P. Hindi lang dahil sa shooting, kundi dahil sa kanyang hustle at court awareness. Marunong siyang lumugar sa mga defensive rotations, may instinct sa pagbasa ng play, at handang makipagbanggaan sa mga mas malalaking kalaban. Habang si Kevin Quiambao naman ay unti-unti na ring umaangat bilang international prospect. Hindi malayong sa darating na August ay makita natin siyang muling sasabak sa N B A Summer League. Ganito kataas ang ceiling niya, pero ang pinaka nakakabilib kay Kevin ay hindi lang ang versatility niya sa opensa. Ang tunay na sandata niya ay ang kanyang basketball I Q, lalo na sa depensa. Marunong siyang magbasa ng opensa ng kalaban. Alam niya kung kailan pupunta sa help side at may natural timing sa shot blocking at steals. Sa sistema ni Coach Tim, si Kevin Quiambao ay parang piyesa sa chessboard na kayang mag-adjust sa anumang sitwasyon. Kaya ngayong papasok tayo sa FIBA Asia Cup, hindi lang sina Justin Brownlee at Kai Sotto ang dapat nating abangan. Ang tunay na wild cards, ang tunay na makakapagbago sa laro, ay sina Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Sila ang magiging difference maker sa depensang gusto ni Coach Tim Cone. So isipin mo, may Twin Towers ka sa ilalim, Kai Sotto and June Mar Fajardo. May scoring kang imported na sanay sa pressure, Justin Brownlee, at may dalawang batang wings na gutom sa tagumpay at sanay sa sistemang disiplina.
Carl Tamayo at Kevin Quiambao. So saan ka pa? Pero hindi lang yan. Para mas maintindihan natin kung gaano ka-effective ang sistema ni Coach Tim Cone, balikan natin ang Barangay Ginebra versus Bay Area Dragons sa P B A Finals. Isa ito sa pinakamatinding serye sa kasaysayan ng liga. At bakit nanalo ang Ginebra? Hindi dahil sa opensa lang, ang tunay na killer move ay ang depensang pang-team, kung saan halos di makahinga ang import ng Bay Area. Full court trap, switching zones, first turnovers, lahat yan ginamit ni Coach Tim at gumana. At ngayon, yung formula na yan ang dadalhin niya sa Gilas. Imagine mo, ang disiplina ng P B A Champion Barangay Ginebra, i-a-apply sa mas athletic at mas gutom ni Gilas Pilipinas. Delikado ang buong Asia. At alam natin sa bawat tournament, hindi lang skills ang nagdadala sa tagumpay, hindi lang shooting, ang totoo, mas nananaig ang team na may puso at paninindigan. At yan ang meron ang Gilas ngayon. Sa bawat laro, sa bawat depensang possession, ramdam mo na ang team na ito ay may dahilan. Hindi lang para manalo, hindi lang para magpa-impress, kundi para ipakita sa mundo na kaya nating lumaban. Kaya mga ka-Express, sa bawat dribble, sa bawat trap, sa bawat block at close-out na makikita mo sa paparating na FIBA Asia Cup, tandaan, ang Gilas ngayon ay hindi lang isang team, isa itong pahayag. Kaya huwag kayong bibitaw dahil sa susunod na kabanata sa kasaysayan ng Philippine basketball ay nagsisimula na. At dito sa Express Info mo lang unang maririnig ang bawat pulso ng kwento. Dahil ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.